Hello, hello, hello! <laughs> Mga ka-journey! <laughs> Wala ba init sa inyo? <laughs> Wala init? Kay diri sa amo, init kayo. Gapalandong ra ko diri sa kahoy. <laughs> But very nice ang kahoy diri nga akong gipasilungan. Nindot kayo. Kabalo mo gasam ta. Dugay na tawa kabalik diri sa G Park. <laughs> Dito sa G Park karon. So, mao ni. Bahalag init, mga pi kuno ning isa ka tawo. Ay da, pasagdi gud og mga pi siya. <laughs> Suya lang ka kay di naman ka maganahan mga pi. Yes, bitaw eh. Nagbuwag naman yung kape eh. Ibuwag na nako siya. <laughs> Grabe ka heavy sa chocolate cake. <laughs> Wala ko mahurot uy. Gibidli ko. <laughs> Gibidli. Murag nagkaog tambok kay gibidli. <laughs> Bitaw eh. Lagi. Naibog ra ko niya ba kay nindot kayo ang iyahang kuan. Nindot, basta nindot kayo nga pagka-cake, pero dili day maayo ang chocolate cake. Heavy kayo, heavy. <laughs> So, munaog ta. And then madto na sa Pikas Restaurant. Char. Gimingaw na may kaog tacos. Mangita tag tacos dito. Nice pud nga ilang kuan diri oh. Unsa kay tawag ani diri? Ning pa circle circle ba nasa sila yung mga stuffed toys. <laughs> Nice pod. Pa-picture ta diri bi. Ari ta diri agi na pod eh. Kapoy nagbalik-balik dito sa tuagianan. Permanente na lang ito niyo makita. <laughs> I love that banana <laughs> plants. Lang small bamboo. Now, nice. Uy, asa ni? Miss Universe, Confidently Beautiful, January 2017. Ay.
Ang mga Miss Universe. Confidently beautiful. Wow. Sorry, wa ko'y nakaila. <laughs> Na. Ah, ila siguro ni mga kamot char. Ay, good afternoon. Dara ay si Miss Pia Wurtzbach, ang atong Miss Universe 2017. 2017? Yes. So, mo ni ang atong home of the 65th Miss Universe. Mo ni katong mga kauban ni Miss Pia Wurtzbach. Very giheld sa kuan katong nagsuroy sila diri sa waterfront. Kana kaila man na. O di ba si Tomas Osmeña man na. <laughs> Tomas Osmeña. Dara ang crown sa Miss Universe. Wow. Ang crown sa Miss Universe. Oh, look at, oh, nice ba yun siya?
No matter what the world says, you are the light of my life. You are the reason I survive. You are the one who makes me smile. You are the only one I desire. I love you forever. You're my everything. I love you Forever.
Saan siya restaurant?
You're the song I sing.
Maru.
I love you forever.
Korean restaurant. Ah,
I love you forever.
<laughs> Agi lang miga.
One for me.
Tuara, tuara, tuara. Ay. Kalami silang swimming oy, bisag init kayo oy, enjoy gihapon kay sila. Wow, wow, wee. Kalaki lang magduha ba dagko ka. Magalsa-alsa ka. Ga-play sila. <laughs> Dere pa dong. Nice kayo ba? Nice kayo. Uy, mabatag matiguang. Lingaw kayo. <laughs> Uy, kini nga flower ba? Nice lagi ay. Oh, nice kayo. Yellow ug pink. Na. Nice kayo. Mura man eh. Ito man tanong mo eh. Mura naman na siya sagbot. Pero buwak di ay. Uy. <laughs> Nice food.
No matter what the world says, You are the light of my life. You are the reason I survive. You are the one who makes me smile. You are the only one I desire. I love you forever. You're my everything. I love you forever. You're the song I sing. I love you forever. You're the air I breathe. I love you forever. You're the one for me.
Kung ako, okay ra jud ko diri ma-assign og panglimpyo basta kay landong. Oh. Diri po niyo. Hadlok po ni nanaw kamasud ka ba? Dayon didto, ching, taga ka didto. Ay, bahala already di ko mo try ana. Oh, gikan didto si babaw. Na. Ana, dan ikis-ikis ka, dan padong dito. Tara! Na mga bata, oh. Padong na mangatkat na ni sila. Matuyok-tuyok na na sila dito. <laughs> Ay, kanindot sa buwak nga bougainvillea. Pwede ba ya makaon ning bougainvillea? Wow! Wow! Wow na lang kaadlaw. <laughs> Wow! Wow, kainit sa adlaw. Dire to na ko kini si Andy Eigenmann o si Jake. Katayangan ng iyang uyang uyang Paul Jake. Si Andy Eigenmann.
Enjoy jud kay mga Koreans diri sa Pinas, no? Mostly sa mga Koreans ari gid sila mo check-in sa J Park. Ambot ngano ka unsa ilang relasyon? <laughs> Bitaw, joke. Kuha na gini siya kanang known gini J Park para sa mga Koreans. Mo nang daghan kay Koreans, mo na ang ganahag mga Koreans, ang ganahan mangitag Koreans to be their partner soon. Ari lang mo sa J Park. Pero bitaw ay joke ra na oy, kay ngano. Mostly pud sa mga ri kay di pamilya naman. Na kuyog ilang asawa, ilang mga anak. So pamilyado. Ilang mga bata kay ila sang ibilin kay kanang naa bitaw sila kuhaon pud nga may magbantay. Yehe. Bantay na tacos diri sa Coral oy. Mora ba na imong giari diri ha ang tacos ha? Basin walay tacos. Magdali ta kay kainit. Mingaw man. Mingaw, walay tao. Abi na ko
Hi ma'am, good afternoon.
Abi na ko walay tao.
Ah, ma'am.
Di niyo gi-allow diri sa gawas, no? Kay init. Unsa ba?
Ato na ma'am. Mga corner pag na sa kapin ma'am, malingkuran kung outside no.
Oh, wala niyo gi-allow.
Pero diri ma'am, sa amo sang gikuha ang table. Diri na outside.
Kay init man gud.
Yes ma'am.
Medyo mingaw, abi na mo og close sila. Pero wa pan lagi allowed nga naay table sa gawas kay init daw kaayo. So mga naa diri sa sulod ang tanang table kay para mabugnawan ang mga tao eh, para dili mag-init ang ulo. <laughs> Isa na lang tayo nabilin. <laughs>
This is full. This is the fullness.
You are the light in my darkest night. Your love shines like a beacon so bright. Through the storms and the trials we face, in your arms I find my safe place. Always love you, forever hold you tight. Together we'll conquer any fight. In your embrace I feel so alive. Forever with you, my love.
Sa sige na to balik-balik diri sa J Park ba. <laughs> Halos na <laughs> daghan na tag kaila diri. Muhunong na lang ta kay magigistorya diri sa mga tiglimpyo. <laughs> Usahay ito sa mga waitress, no? Makaila na lang nato ba itong sige balik-balik. Pero which is a good thing pod kay ngano maka-istorya-istorya pud ta nila, maka-share-share ta. <laughs> So happy katong kuan didto, katong waitress ko didto sa singan ato didto eh. Sa tingan ato, <laughs> malimot ko siyang pangan. Kay nanganak siya pagka November, so pagka January nibalik siya. Ah, yan, nibalik na sad siya. Ya. Nibalik ta one time diri pod, wala pa pod siya ning duty. I mean day off niya. So karon na timingan nga naa siya. Nangihi sa tadaan before ta uli uy. <laughs> Ay nako. Thank you so much, mga ka-journey. Ako na ni i-end akong vlog ha kay basig magtaas na gid ni siya ay. <laughs> Taas na gid ni siya. And then I hope nag-enjoy na sad mo ha. <laughs> I-enjoy gid niyo kanunay akong vlog. <laughs> Thank you so much. Bye-bye. See you again later.
You are the light in my darkest night. Your love shines like a beacon so bright. Through the storms and the trials we face, in your arms I find my safe place. Always love you, forever hold you tight. Together we'll conquer any fight. In your embrace I feel so alive.